Sa panahon ng emerhensya o sakuna, mahalagang magkaroon ng kamalayan sa mga numero ng pang-emerhensyang contact, paghahanda sa sakuna at mga pamamaraan ng paglikas upang maprotektahan. Ang numero ng teleponong pang-emergency na idadayal ay nag-iiba-iba sa bawat bansa. Sa Japan, kung kailangan mo agad ng ambulansya para sa biglaang pagkakasakit o pinsala, o kung may sunog at kailangan mo ng departamento ng bumbero, idayal ang one one nine. Kapag tumawag ka sa one one nine sa Japan, tatanungin ng operator, ito ba ay medikal na emergency o sunog? Kung ito ay isang medikal na emerhensya, tumugon sa pamamagitan ng medikal na emerhensya. Kung ito ay sunog, tumugon ng apoy. Pagkatapos, hihilingin ng operator ang mga detalye tulad ng lokasyon, sitwasyon, iyong pangalan at numero ng telepono. Sagutin ang mga tanong ng operator. Kung kailangan mo ng pulis na agarang tumugon sa isang insidente o aksidente sa trapiko sa Japan, i-dial ang one one zero. Kapag tumawag ka sa one one zero sa Japan, tatanungin ng operator, insidente ba o aksidente sa trapiko? Tumugon ng naaayon. Pagkatapos, hihilingin ng operator ang impormasyon tungkol sa kung kailan, saan at ano ang nangyari, pati na rin ang iyong pangalan at numero ng telepono. Sagutin ang mga tanong ng operator. Ang pagtawag sa one one nine o one one zero para sa isang ambulansya, fire truck or police sa Japan ay walang bayad. Sa mga emerhensya, huwag mag-atubiling tumawag kung hindi mo magawang tumawag sa iyong sarili, humingi ng tulong sa isang malapit. Ang mga pampulitikong telepono sa Japan ay nagbibigay daan sa iyo ng gumawa ng mga emergency na tawag ng libre, kaya tandaan ito. Ang Japan ay madalas na makaranas ng iba't ibang uri ng kalamidad. Kabilang sa mga pangunahing kalamidad ang mga sumusunod. Ang mga bagyo at malakas na ulan, nagaganap ng malakas na hangin at malakas na pag-ulan. Ang mga bagyo at malakas na ulan ay maaaring humantong sa pang-apaw ng mga ilog at pagguho ng lupa.
Ang lindol, ang lupa ay umuuga. Ang mga lindol ay maaaring magdulot ng pagbagsak ng mga gusali at pagkasunog. Tsunami. Dahil sa lindol, tumataas ang lebel ng dagat na lumilikha ng malalaking alon na bumabaha sa mga lugar na baybayin. Ang mga tsunami ay hindi humihinto sa mga baybayin at maaaring umagos ng higit pa na lumalabag sa mga leve. Mga pagsabog ng bulkan. Ang batong may mataas na temperatura, gas at abo at iba pa na sumasabog mula sa mga bulkan. Noong twenty twenty-three, ang Japan ay mayroong isandaan at labing isang aktibong bulkan. Maaaring tumama ang mga sakuna anumang oras at kahit saan. Upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa mga sakuna, mahalagang maging handa. Maghanda ng sapat na pagkain, tubig, baterya, flashlight, at mga supply ng first aid sa loob ng tatlong araw hanggang isang linggo. Ang pag-iimpake ng mga item na ito sa isang backpack ay maginhawa dahil maaari mong kunin ito ng mabilis at libre ng dalawang kamay sa panahon ng pagligtas. Ang mga mapaligro na nagsasaad ng mga lugar na madaling kapitan ng mga sakuna at mga lokasyong paglikas ay magagamit. Maaari mong tingnan ang mga mapa ng peligro sa iyong lokal na opisina ng munisipyo at iba pang mga lugar. Gumamit ng mga mapa ng peligro upang matukoy ng maaga ang mga mapanganib na lugar at mga evacuation spot. Makilahok sa mga lokal na paghahanda sa kalamidad at mga pagsasanay sa paglikas upang matutunan kung paano tumugon sa panahon ng sakuna. Kapag may nangyaring sakuna o kapag nararamdaman mong hindi ligtas ang iyong kasalukuyang lokasyon, agad na humanap ng kanlungan. Sa panahon ng bagyo o malakas na ulan, may panganib na matangay ng mga tao malapit sa dagat o ilog. Bukod pa rito, ang mga lugar na malapit sa mga bundok at bangin ay maaaring mapanganib dahil sa mga bumabagsak na bato at lupa sa panahon ng naturang panahon. Sa panahon ng bagyo o malakas na ulan, iwasang lumapit sa mga lugar na ito. Kung ikaw ay nasa loob ng bahay sa panahon ng lindol sa Japan, magtago muna sa ilalim ng mesa o mesa mong protektahan ang iyong sarili. Matapos huminto ang pagyanig, patayin ang gas at mga kalan upang maiwasan ang sunog. Kung nasa labas ka sa panahon ng lindol, protektahan ang iyong ulo gamit ang isang bag o katulad na bagay at lumikas sa isang ligtas at bukas na lugar. Pagkatapos ng isang malaking lindol, maaaring magkaroon ng panganib ng tsunami. Huwag malapit. Huwag malapit sa dagat o ilog sa panahon ng lindol, lumipat ka agad sa mas mataas na lugar.
Maaaring mangyari ang tsunami ng maraming beses, kaya iwasang lumapit sa dagat o ilog hanggang sa maalis ang mga babala sa paalala ng tsunami. Kapag lumikas sa iyong tahanan, siguraduhin patayin ang gas, kalan, pati na rin ang circuit breaker bago umalis. Kung hindi ka sigurado kung saan lilipat sa panahon ng emergency, humingi ng gabay sa isang lokal na residente ng Japan. Nagbibigay ang Meteorological Agency ng Japan ng impormasyon tungkol sa panahon ng lindol, tsunami, bulkan at higit pa sa iba't ibang wika sa kanilang website. Bukod pa rito, maaari ka magtanggap ng impormasyon sa pamamagitan ng telebisyon, radyo, internet, smartphone, application at iba pang paraan.
Mga emerhensya at sakuna. Ang mga emerhensya at sakuna ay maaaring mangyari anumang oras. Mangyaring magsaliksik ng maaga kung ano ang gagawin kapag may panganib.